Gusto mo bang magpadala ng pera mula S T C Bank papunta sa kahit anong bangko dito sa Saudi? Madali lang yan kahit bagong users ka pa lang. Sa video na to, ituturo ko ang step by step kung paano mag-transfer ng pera mula S T C Bank papunta sa S A B, Al Rajhi, S N B, Riyad Bank at iba pa. Mabilis at walang hassle. Ang S T C Bank ay bagong digital bank na pinalitan na ang dating S T C Pay. Marami ang nalilito pa kung paano gagamitin ito, lalo na sa pagdating sa money transfer. Pero don't worry kasi ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ito gawin mula login hanggang sa successful transfer. Una guys, mag-login tayo sa ating S T C Bank account sa S T C Bank app. Then dito sa homepage guys, pipindutin lang natin yung transfer. Then pindutin natin guys yung local bank transfer. After local transfer guys, mayroon diyang add new beneficiary and one-time transfer, okay? So sa tutorial na ito, idadaan ko kayo sa pag-add ng new beneficiary para sulit yung detail para ma-save mo ito sa list of beneficiary for future transfer, okay? So ang gagawin nyo lang guys, itap nyo lang yung add new beneficiary. Then under beneficiary type, uh, since we are sending from S T C Bank to local bank, itap lang natin guys or pipiliin natin yung local bank beneficiary. Sa pag-add ng new beneficiary, kailangan hawak natin ang I B A N ng bank account ng ating pagpapasahan ng pera. So kung mag-transfer ka ng pera halimbawa sa N C B, I B A N ng N C B bank account ang ating ilalagay dito. Siguruhin lang guys na tama yung I B A N number na nag-i-start sa S A, okay? Take note lang guys na pag nailagay mo ng tama ang I B A N ay lilitaw dito ang bangko ng paglilipatan mo ng pera, okay? So isa yan sa mga hint guys kung tama ang naipasok mong I B A N. Then isunod natin guys i-enter ang beneficiary full name. So dapat guys tama yung pagkakalagay mo, pagkaka-input mo ng pangalan ng account, okay? Then dito guys sa beneficiary nickname, although it's an optional, pero pwede mong lagyan guys for beneficiary identity doon sa list of local bank beneficiary. So halimbawa guys, ang i-add mo ay ang iyong S A B bank account. So pwede mong ilagay ang my S A B, or kung ang i-add mo sa new beneficiary ay ang ay halimbawa si John Tracy, okay? So mas kilala mo bilang si Juan. So Juan ang ilagay mo dyan. Ang purpose lang niyan guys ay para madali mong ma-identify ang beneficiary sa list of local beneficiaries in case for future transfer. Isusunod natin guys yung relationship to beneficiary. So meron dyan personal, relatives, and friends, and so on. So sili ka ng isa. Then guys, i-check lang natin yung agree to terms and condition. Okay? So after mong maklik guys, i-tap mo yung add beneficiary. Then, i-review natin guys yung beneficiary summary. Pag okay ang lahat, tap confirm lang tayo. Then, padadalhan tayo guys ng O T P or one-time password for phone number verification in forms of notification or S M S doon sa ating phone number linked to S T C Bank. Okay? So, ang tanging gagawin lang natin is kuhanin natin at i-enter natin dito.
For activation ng beneficiary guys, tatawagan tayo ni S T C Bank. Kung ang tanging gagawin lang natin ay i-accept yung call at pakinggan ang voice prompt for instruction para successfully nating ma-register ang ating new beneficiary. Since tapos na yung pag-a-add natin ng new beneficiary, okay, to proceed guys sa pagpapadala, hanapin natin sa list of beneficiaries yung in-enter nating bagong beneficiary. Okay, dito ang nilagay kong bagong beneficiary is MySub. So gagawin ko, hanapin ko dito yung MySub. Scroll down na ako sa baba at pindutin ang beneficiary na kung saan natin ipapadala yung pera. Okay? Then dito guys, i-enter natin yung pera na ipapadala natin doon sa account. Okay? Sa bandang baba dyan, nandyan yung bank detail. Okay? Check nyo lang. Then, purpose of transfer, select lang tayo. Then, tap lang natin guys yung continue. Dito guys, ini-emphasize na quick yung transfer. Your transfer will be executed instantaneously. So meaning, instant na papasok yung pera. Ura-urada after mong, after mong ma-, matapos yung process of sending, automatic papasok agad dun sa bangko. Then, i-check natin guys yung term and condition. Then, press select. Okay? Then, i-review natin guys yung transfer summary. Okay? Make sure na iisa-isahin ninyo. Pag tama ang lahat guys, uh, tap confirm lang. Then, padadalhan tayo guys ng one-time password o yung O T P. Then, in forms of notification or in S M S. Then, itap, uh, i-enter natin dito. So yan guys, successful na natin na ipapadala yung pera mula S T C Bank papunta sa Saudi Local Bank. Mahalagang tip guys, siguruhin tama ang I B A N at pangalan ng tatanggap para maiwasan ang failed transaction. Okay? Sa common issue naman, minsan may mga delay o error. Pwedeng dahil sa system update o wrong ng info. Okay? Kung may problema guys, i-double check agad ang detail ng transaction or i-check nyo agad or kumontak agad sa customer support ng S T C Bank app. Just dial eight zero zero, one one eight, zero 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 eight using your SIM card linked to your S T C Bank. So ganun lang kadali mag-transfer ng pera mula S T C Bank to local banks dito sa Saudi Arabia. Kung nakakatulong sa iyo ang video na to, please don't forget to like, comment kung may tanong ka, at mag-subscribe para sa mas marami pang S T C Bank at digital banking tips. Salamat sa panonood at ingat lagi kabayan.